Maayong buntag, no? Maayong buntag, maayong uh, adlaw ninyong tanan, no? Asa man mo sa Visayas ug Mindanao, no? Maayong adlaw ninyong tanan. Ah, siyempre pa sa Katagalugan, no? Ah, magandang araw sa lahat, no? Anumang oras niyo uh, pinapanood ang aking uh, uh, videong ito ay uh, magandang araw sa inyo, no? So, as usual, uh, ang topic natin is uh, itong uh, harboring, no? Harboring of uh, fugitives, no? Ah, yan yun, no? Ah, palakihin natin ng konti. Yan yun, no? So, ang pamagat natin is uh, hindi po pwedeng walang mananagot, no? Hindi pwedeng walang mananagot, ah, sa pagiging uh, harboring of fugitives, no? So, uh, paano ba talaga, no? <laughs> Paano ba talaga ang uh, uh, harboring of fugitives, no? So, nag, uh, nag-research tayo ng konti, no? So, ito yung pagkanlong, no? Pagkanlong, pagsuporta, pagtulong ha, sa isang uh, tao o mga tao na wanted sa batas, no? So, tingnan natin kung anong sinasabi, no? At uh, pag-usapan natin maya-maya kung uh, uh, yung mga nandyan at yung mga wala dyan, pero uh, nakitaan natin ng pagkanlong, pagtulong ah, sa mga tao na uh, hinahabol o uh, hinahunting o hinahabol ng batas. Kaya tingnan natin kung sila ba'y uh, makakalusot, no? So sabi dito, no, sa Pilipinas, ang parusa sa taong nagpapahintulot, no, o nagtatago ng mga taong uh, wanted sa batas ay ha, nakasaad sa Revised Penal Code, no? Part one, Book two, Title Title two, Title two, Chapter two, ah, Section three. Tama ba ang ating uh, sound? Article uh, two sixteen, no?
Ayon dito, ang sino mang taong magtatago o magpapahintulot sa mga taong wanted sa batas ay maaaring maparusahan. Ha? Maaaring maparusahan ng pagkakakulong na may apat na taon <laughs> o dalawang buwan. Apat na taon at dalawang buwan, no? Hanggang anim na taon. At may multa na maliit lang ang multa, no? Mayroong sinasabing isang libo, mayroong sinasabing anim na libo. Kung ang taong tinatago, no? Sabi pa dito, kung ang taong tinatago nila o tinutulungan nila na ay may kasalanang kapital na krimen tulad ng rebelyon, sedisyon o plunder o iba pang malalaking kaso, no, ay mas mabigat ang mga magiging uh, kaparusahan, no? Anim na taon at isang araw hanggang dosing taon o uh, labing dalawang taon, ah, six to twelve years na imprisonment at may multang six thousand hanggang fourteen thousand, no? So nagdidepende kung gaano kabigat ang uh, kaso ng taong iyong tinutulungan, no? So nagdidepende, hindi hindi nagtatapos ang parusa doon sa kas-, sa isang uh, tumutulong o nagkakanlong. Uh, depende ito sa laki ng kaso ng taong iyong kinakanlong na wanted sa batas o wanted ng ating uh, kapulisan o army man yan o N B I man yan. So ito na tayo, no? So naipakita na natin. Ah, ang sinasabi sa taong nagpapahintulot o nagtatago ng mga taong wanted sa batas. So ito na, no? Aha. Kumusta yan? Si ano? Yang uh, Brother Carlo K T L di umano. Kumusta yan? No? Itong uh, nasa gawing ibabaw, nasa kaliwa, no? Hindi ba nagkakanlong yan? Hindi ba yan na uh, tumutulong na habang uh, hinahanap ang uh, isang o ang mga pugante o ang mga tumakas ay uh, Kung sa Bisaya pa, eh, nagwawara-wara, no? Nanggugulo. Ha? Unang araw pa lang, tandaan nyo, unang araw pa lang, ha? Ang mga blind follower dyan, no? Pinag nagbibigil na sila dyan eh, kasi may mga nauna ng pag-raid, di ba? Pero yung unang pag-raid, dalawang bisis na pag-raid na hindi naman na, uh, si Torre ang may uh, ground uh, commander nung time na yun, ay uh, tila supot na kwitis, no? Pero dito sa pag-raid na si General Torre na ang namuno, nung malaman nilang andyan, may nagbigay ng impormasyon na nandyan, matindi, matinding matindi ang resistance unang araw pa lang. Ha? At itong uh, Carlo Catiel na to, no? Yung, uh, ewan ko kung meron akong uh, malaking picture niyang taong yan, no? Ah, wala na, hindi ko na makita. Siguro ito. Yan. Yung may hawak ng mikropono, no? Siya yan, no? Ah, Brother Carlo Catiel, kung hindi ako nagkamali, no? At siyempre, katabi niya si, uh, kung hindi ako nagkamali, ito yung Marlon na, uh, hindi ko alam ang apelyido. Pero itong isa, yung nakaputi, si Attorney Torreon yan. At yung nasa likod ay si Bado yan ng uh, uh, S M N I uh, programa nila sa S M N I, radyo man yan o television man yan, na nawala na ng uh, prangkisa. Pero itong may hawak ng mic, ayan yung uh, talaga naman nagbubulyaw gamit ang uh, megaphone, nagbubulyaw doon sa mga kapulisan na nag-serve ng uh, warrant of arrest. On that first day pa lang, ha? First day pa lamang, no? Kita nyo naman, napakadami. Ha? May mga uh, followers dyan na nanggugulo habang siniserve yung uh, warrant of arrest. At pinipilit, no? Pinipilit talaga nila lahat, halos silang lahat may mga cellphone at halos lang lahat nang bubulyaw, nang babastos. At lagi nilang sinasabing umalis na kayo dahil wala dito, ha? Tandaan nyo. Paulit-ulit nilang sinasabing wala dito, wala dito, no? Kahit na sinasabi ng kapulisan na base sa impormasyon isa nandyan, ha? Pinipilit ng mga ito na wala si ang wanted o yung mga wanted na hinahanap ng kapulisan. So, Matindi ang resistance, mga kaibigan, no? Marahas, kumbaga, kung sa, sa mga nagsusubaybay, nung uh, pinasok yung likurang bahagi ng kanilang compound, ay may mga barbed wire, no? At matindi, sumalubong ang mga uh, K O J C members, no? Yung mga blind members nila, yung mga parang nagmukha ng mga zombie, ano? Mga panatiko na kung anong iutos, eh, sunod ng sunod, kahit na illegal na, no? Ito ang patunay na mayroong harboring of fugitives. Ha? Bakit hindi mo hayaan yung kapulisan na maghalughog kung talagang wala kang itinatago? Bakit kailangan mong uh, maging marahas at uh, bumalagbag dyan sa kanilang daanan, no? So, doon lumabas yung unang araw pa lang, sa unang araw pa lang, mayroong kuryente yung mga barbed wire na pinaglalagay nila. Pasalamat na lang at walang nakuryenteng uh, kapulisan, no? So matindi yung kanilang uh, pagpigil, no? Tapos nung mga sumunod na araw, pangalawang araw, pangatlong araw, matindi na ang kanilang mga nagsagawa na sila ng mga protesta, ha? Nangangapkap, nanggugulo, bawat kung saan pupunta ang kapulisan, sinusundan nila, no? Maraming uh, maraming panggugulo, no? Maraming maraming panggugulo. At uh, pumasok na yung pagiging uh, uh, arugante, bastos, ha? Uh, kung titingnan nyo, yun, ito nga nga simpleng uh, makipagtalo ka sa isang uh, traffic enforcer, no? Madalas ay nakakasuhan ka na ng uh, tinatawag nilang uh, uh, yung hindi pagrespetar sa taong nasa authority, no? Ito pa kaya, <laughs> ha? Ito pa kaya ang kanilang pinagagawa nung on that time, on that days, no? Grabe. At kahit itong mga vloggers, nakita nyo ba yung nasa baba? Ha? Yung si Boss Dada, ha? Uh, araw-araw yan, nandun yan. Siya yung nakapula na nandito sa may uh, gawing kanan, no? Na malapit dito sa kay uh, Jason Say, yung nakapula dyan na pinaikutan ng mga uh, bulag na tagasunod ng uh, ni Quiboloy, no? So, yung Butch, uh, Coach Oli, si Banat Bayadbay, uh, itong si uh, Boss Dada, at kahit itong uh, babaeng vlogger ng uh, miyembro din ng S M N I, yung kasunod, yung nasa gitna, no? Uh, nasa gawing ilalim na nasa gitna, yung mayroong uh, Reflectorize ang kanyang damit, no? Yan ay vlogger ng uh, K O J C. Humaharang yan, no? Sa unang mga pag-raid pa lang, no? Sa unang pag-raid pa lang, humaharang yan ng mga kapulisan. At ang pinakamalupit sa lahat, itong si K T L, dahil ito ang palaging uh, nasa kanilang uh, ginawang temporaryong entablado at nagproprograma sila. Uh, lagi itong uh, nagsasalita sa mga megaphone, sa mga mikropono nila, sa kanilang ginawang parang stage. At grabe ang paninira nito, ang pambabastos nito sa kapulisan. So, sabi nga kanina, no, yung mga taong uh, uh, tumulong, yung mga taong uh, uh, nagkanlong, uh, pinipilit na itinatago ang mga salarin o ang mga hinuhuli ng batas, ay uh, mananagot, no? At yan ay isang uh, harbor, harboring of criminals or harboring uh, fugitives, no? Tinutulungan mo, itinatago mo, inaabala mo yung mga taong magdada, magdadakip o magdarakip sa wanted sa batas. So, ano pa bang <laughs> ano pa bang uh, uh, aasahan natin dito? Ipakita ng P N P, ipakita ng D I L G, ipakita ng D O J, ha? Kasama na ito, no? Muntik ko pang makalimutan, yan sila Jason Sa, ha? Dapat maimbestigahan yan, ha? Itong si Torreon, yung abogado ni Quiboloy na paulit-ulit na hinaharas yung kapulisan at pinipilit na sinasabing umalis na kayo, nakatatlong oras na kayo, nakawalong oras na kayo, nakalimang araw na kayo, wala dito si uh, Haring Quiboloy, ha? Paulit-ulit na pinagtatakpan, ha? At nililinlang ang mga kapulisan tuwing uh, uh, maghahalughog sa isang building doon o sa pangalawang building o sa pangatlong building. Pinipilit na inaabala at laging paulit-ulit na sinasabing wala dito, wala dito. So ano yan? Hindi ba yan na uh, pagtulong? Hindi ba yan na uh, pagtatakip at pagkakanlong dahil nandyan pala sa loob? Walang uh, isang daang porsyento kumpleto, no? Na nasa loob talaga si Quiboloy at yung apat pa na mga akusado. Kaya paano mo ngayon sasagutin na hindi nyo, uh, hindi nyo itinatago, hindi nyo uh, pinagtatakpan ang is-, ang lima na mga pwede nating tawaging mga kriminal na hinahabol o tinutugis ng batas. Ha, sa presinto kayo magpapaliwanag, no? <laughs> Yan ang <clears throat> yan ang sinasabi madalas na kasabihan ng mga tao, no? Tama na ang uh, paghuhugas kamay ngayon na kayo ay mga inosente, no? Tama na ang uh, patuloy na panluloko sa tao, no? Na kunyari wala kayong kasalanan, no? Sana'y uh, after na uh, nitong kina Quiboloy at kanyang mga kasabwat ay isunod na ito, no? Isunod na itong mga uh, nasa K O J C na hanggang ngayon o at S M N I na hanggang ngayon ay uh, nagpropaganda, uh, no, ng mga panlalansi, no, panlilinlang. Okay, so magandang uh, gabi, magandang araw, o maayong udto, maayong hapon, kung sa man ninyong orasan ni napanood, no, ang aking uh, video. Okay, maraming salamat at suportahan niyo ang uh, ating uh, YouTube channel na Cardo Kritiko.